Ready kaya sila sa sasabihin ko? What if busy sila at di makakasama? Tagal ko na silang di nakikita. Sobrang namimiss ko na sila. Bahala na. Ayain ko na lang sila.
Uy, hala, baka biglang nagsitawag ah. Poy, Marie! Kamusta na kayo? Ang tagal niyo nang hindi nagpaparamdam, ha?
Ay mga beshi, okay lang naman. Pasensya na, medyo na-busy lang ah. Pero ano, outing tayo. Kasi summer na eh, namimiss ko na yung dati.
Ay, nako. Sakto. Gusto ko na rin magbakasyon.
Okay, doon tayo sa ano ha, beach, doon sa Batangas. Nung pinag-outingan natin ng college tayo. Diba remember? Sabi natin na babalikan natin yon kapag kami sarili-sarili na tayo mga pera. Ano, okay kayo this Saturday? Saturday na agad.
Nako, napakaaga naman mambudol nito. Wala pa akong sinasahod. Pero sige, go ako dyan.
O ikaw, Jeff. Tara, go ka ba?
Ah, when, Besh? Ano yun, Besh?
Tara, sa Batangas, outing tayo. Sa Saturday na.
Oo, G ako. Kayo lang naman inaantay kong mag-aya eh. Wait lang ah.
Ayan! Ayan, sige. Ako na magbubook.
Ako naman may dadalhin ako.
Anong dadalhin mo?
Ako na bahala sa pang-jamming natin sa beach.
Ay, maganda yan.
Gusto ko yung jamming na yan. Let's go! Kaya kapag ka-book mo ha, sabihin mo sa amin kung magkano ha.
Okay. Ako bahala dyan.
Excited na ako sa jamming.
All set na to, ha?
Hey guys, bye-bye.
See you soon.
Okay, sige.
Bye-bye!
Goodbye.
Ang ganda dito!
Kaya,
Lumalayo tayo. Grabe, ang saya dito.
Sana ganito na lang tayo palagi, no?
Oo nga, no? Dito, tahimik, payapa, tsaka malayo sa problema.
Malayo sa problema. <laughs>
Adulting really hits hard talaga, no?
Oo, masyado tayong nabisi sa mga kanya-kanyang buhay.
Buti na lang, nagkasama-sama tayo ngayon. Baka mamaya, last na natin tong pagkikita.
Ha? Bakit naman?
May sasabihin kasi talaga ako sa inyo ah. Huwag kayong mabibigla ah.
Hoy, ano yon?
Ito na nga. Huwag kayong mabibigla ah. Ikakasal na kasi ako next month. <laughs>
Oh my God! Kanino?
Kay Ryan!
Sino, Ryan?
Ito oh, si Ryan. <laughs> Diba? Kilala niyo siya.
<laughs> Si Ryan? Yung sa Section E?
Ba't kayo tumatawa? Bakit?
Hindi. Happy lang kami para sa'yo. Matagal na kaya kayo may spark.
Patay na patay talaga sa'yo yun, girl.
Uy, imbitado kayo ah. Huwag kayong mawawala doon. Importante kayo sa akin. Love na love ko kayo.
Wait, celebrate na natin yan.
Let's go!
Yeah!
Ang saya ng ganito. May mga kaibigan kang andyan pa din, kahit di naman kayo laging nagkakasama. Lumipas man ang mga araw, nagbago ang takbo ng panahon, hindi naman nagbago ang pakikitungo nyo sa isa't isa.